Bumanat na naman guys si Inday Lustay. Wala talaga to sa isip ng babae na to. Tingnan mo naman sinabi niya kay ano. Dapat daw. Ito, tingnan mo, panoorin niyo yung sinabi ni Inday Lustay.
Presidente ba? Tapos alam mo na kung anong nangyayari. Tapos, makikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan. Mag-aantay ka pa ba ng komisyon o ng Truth Commission o ng kung anong komisyon yan? Actionan mo ka kasi kaagad dapat yan. Well, actually, hindi na nga siya two-headed, two-headed. Non na nga siya eh.
Hindi po naniniwala ang
Ayan. Sa panahon nga ng tatay niya, alam niyang may corruption. Wala nga nagawa yung tatay niya. Tapos kay Bongbong Marcos, ang dami niyang ngawa na ngawa. Gusto niya tapusin agad ang investigasyon. Gusto niya yata gayahin sa tatay niya na ano agad, barilin agad, patayin ka agad. Kaya tingnan mo yung nangyari sa tatay niya ngayon, nandun sa dahak. Tapos ngayon, sinagot siya ni Claire ngayon sa kanyang pinagsasabi. May resibo pa si Attorney Claire.
Pangulo sa isang E J K style, walang imbestigahan, libingan ang hantungan. Ang gusto ng Pangulo, due process. Hindi rin nagsugpo, nasugpo ang korupsyon noong panahon ng nakaraang administrasyon. Dahil umamin mismo ang dating Pangulo na siya mismo ay corrupt.
Kaya may resibo pa yan si Attorney Claire.
Inamin niyang nagnanakaw siya, pero naubos na.
Kung ikaw ang presidente ba, tapos alam mo na
Yung, yung utak ni Inday Lustay, ganun ang gusto niya mangyayari. Gusto niya magaya si Bongbong Marcos sa tatay niya nandun sa dahak niya nakakulong. Kaya wala, itong mga to sila, wala itong mga ano eh, matatalinong walang utak. Kasi kung matatalino sila, dapat ang utak nila hindi yung ganon-ganon. Tingnan mo nangyari sa tatay niya na puro ganon ang ginawa, ayun nga, nandun sa dahak ngayon. Hindi magsisitang, tapos ngayon nagsakit-sakitan na siya kasi makukulong na siya. Kaya dapat yan si Inday Lustay, hindi ayaw madalos-dalos. Kasi naging pangulo naman ang tatay niya, isipin niya naging pangulo yung tatay niya tapos wala namang nagawa. Hindi naman niya sinupalpal yung mga ano dati, corruption. Tapos ito si Inday Lustay na to, ayun, puro daldal. Wala na nga ginawa bilang president, pangulo, pangalawang pangulo ng Pilipinas, daldal pa ng daldal. <laughs> Abogado na parang mukmapi yata to. <laughs> Tapos tuwang-tuwa naman yung mga nagko-comment dito sa ano, mga supporter ng mga D D S, tuwang-tuwa naman sila dito. Matutuwa, natutuwa sila dito sa ano, sa mga Inday Lustay na to. Mga wala talaga <laughs> sila sa mga wala sa hulog yung mga D D S.
Tapos, makikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan.